Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina, as promised, no? Yung huli ko pong interview with our guest today, si Attorney Jake Aguilar, we talked about divorce, legal separation, ano yung pwedeng maging spouse, paano nangyayari yung spousal support, child support, hatian ng pati pension, bahay, etc. Ngayon, in this episode, we're gonna talk about a specific case involving somebody who emailed, a situation of somebody who emailed me. Kababayan nating, nako, plano daw po niyang hiwalayan ang kanyang asawa, pero medyo komplikado ang kanyang sitwasyon, ang dami niyang mga tanong, which, let's see, I hope, I'm sure, no, matutulungan tayo ni Attorney Jake Aguilar ng JCA Law. FYI guys, si Jake Aguilar practice law, family law, okay? Hindi lang law, ano ba yan? <laughs> Family law. Kaya he's a perfect person to talk about these kinds of things. His email is the one crawling down there. So, ayan, pwede niyo siyang tanungin kung sakali. Okay. So, ito, no, I forwarded Jake, of course, yung email in advance so that he can prepare for this. Ang haba eh. Papakita ko sa inyo guys yung email. Tingnan mo, kailangan ko pa ngang i-split sa tatlo ang kanyang message, no? Ay, baliktad. Ito yung pangalawa. Okay. Can I go ahead, Jake, and read it? By the way, thank you ulit for being here.
Oo naman, Ina. No problem.
<laughs> Oh, sige. Teka, patanggalin ko to. Yan. So, nakikiusap itong ating email sender to make a content about this. Living daw siya with her verbally abusive husband for 11 years. Nagpakasal pa sila sa Pilipinas. Dumating siya sa Canada ng 2016. And since then, nung dumating daw, Jake, they lived in the parents' house. Parents nung lalaki.
Right.
So, parents-in-law ng ating letter sender.
Right.
Both parents passed away already.
Mhm.
Okay? At cut the long story short, naipamana sa kanyang asawa yung bahay.
Yeah. Mhm.
Okay? At ngayon, doon na sila naninirahan. Yun daw ang kanilang matrimonial home. Meron lang siyang binabanggit dito na para mailipat o maipamana, makuha ng kanyang asawa yung bahay, she was asked to sign a document para maka-avail sila ng tinatawag na reverse mortgage. Naku, sa totoo lang, hindi po ako familiar din sa reverse mortgage na yan. Ano? But anyway, she signed that and now, ayun na nga, sa kanila na yung bahay.
Okay, ito na. One issue that I am concerned is he's been telling me that, kasi po si asawa daw po niya ngayon ay retired na, marami pong health issues. Okay, so inaalagaan din niya while she is still working. Sabi niya, he's been telling me that he would put his friend in his will too. Sabi niya, will we share the house? Kasi matrimonial house daw nila yon. Pumirma siya nung para sa reverse mortgage. Para lang makuha nila yung bahay. Can his friend get the portion of the house without my approval? Ayan. Sabi niya, don't forget that the house was inherited during our marriage. At ito pa, may sister din si hubby. Sister is also after the house. Punta na tayo sa part 2. Si sister daw said she would go after me just to get this house back. Okay. His relatives also do not agree with me getting the house. Nako, mukhang may issue si email sender dun sa kanya mga in-laws. Ano? Sabi niya, if I divorced him, what are my legal rights to this house? Sabi nga niya, ito na po, may health issues ang kanyang asawa. Kaya minsan napapaisip daw siya kung itutuloy niya ba talagang i-divorce ito. The problem with him, sabi pa niya, may complaints siya, he doesn't want to help himself, ayaw daw magpa-check, ayaw mag-take ng mga lab tests. And then meron siyang isa pang nire-raise ni issue na verbally abusive daw sa kanya. Umano ang kanyang asawa. He calls her names. He swears at her, she says. Sometimes calls her, di ko nababanggit itong words. And sabi niya, I don't know if threatening my life is also part of verbal abuse. Okay, there are times that he yells at me or gets angry with me for no reason. Ganyan. Tapos nasa stress na nga din daw siya sa house dahil pag uwi daw niya, makalat. Okay. The only time it would be clean is when I clean. Yan. I do all the housework by myself, yan, no? I haven't mentioned he's already retired. Ayun na nga. The company let go of him during the height of COVID because of his health issues. Okay, so dinadrive na lang daw siya palagi to and from work nung kanyang asawa. Ito pa, naku guys, ang dami, no? Sorry, Jake, nagte-take notes na si Jake dahil nga ang dami.
Yeah, <chuckles> kasi madami, yeah, para wala tayong ma-miss.
Sabi niya, I am also paying for the car. Pinaggastusan rin naman daw ng kanyang mister ang ilang adjustments sa kotse, tulad ng dashcam and other stuff. Kung mag-divorce sila, can she take the car since she's the one paying for it? Okay. Ano daw ang kailangan niyang malaman? Kung siya ay mag-file ng divorce, susuportahan ba daw ba niya si mister kahit na may pension na si mister? Dahil sabi niya, I know, sabi niya, he can apply for guaranteed income after divorce. Yung guaranteed income, yun siguro yung Ano ba yung spousal support?
Spousal support na siguro ang yeah, baka yun ang ibig niyang sabihin.
Kasi siya na lang yung nag-work, ano, yung Okay, naku po, oh, ang daming issue, no? Sige, Jake, I'm sorry, no? Ang dami mong kailangan alalahanin.
Di wala natin. Okay, wala namang problema. Tsaka yun nga, maganda na maklarify natin kasi nga, maraming hindi familiar of course sa batas, ano, how it works.
<laughs>
So saan ba natin sisimulan? Siguro gusto kong simulan muna yung bandang gitna na yung threat kasi I think importante ito. Kung may threat sa life, mga ganon, criminal, ano yan, act.
Oo. Okay.
So hindi lang siya basta abuse, pero yung criminal act yon. So kung meron mga threat sa'yo, kung sa tingin mo merong chance na mangyari yun or kahit nga saktan ka lang eh. Hindi kailangan na yung buhay mo ay nanganganib, di ba? Kung may threat na sasaktan ka, tawag ka na ng police and possibly baka ma-charge siya. But anyway, yun, it can trigger yung separation nga din.
Okay.
Tsaka one more thing, yeah, simulan natin ulit sa simula. Eh, clarify lang natin again yung divorce at saka separation. I understand she kept on saying divorce, ano, pero I think she meant separation.
Okay.
Kasi, yun nga, yung divorce, it's something technical. You don't have to do or file the divorce. Pwede kayo makipag-separate and yung separation na yun, yun magti-trigger din sa lahat ng nabanggit niya, yung hatian ng property and all. But that's separation, not necessarily divorce. Divorce comes later, pero yun nga, optional siya. But anyway, just some ano lang, technicality, sorry about that. Okay. Pag-usapan siguro natin yung matrimonial property na I think ito rin yung sentro dito, ano.
Yan. Oh.
So may karapatan nga ba siya doon? Yes. So bilang asawa kasi, dun sa kung saan kayo nakatira, which yun nga, what we call matrimonial home or matrimonial property, automatic somehow. Ito, again, default, we're starting with the general rule, ano. Later on, it's exception to the exception to the exception, maraming ganun.
Okay.
Pero we start with, yes, yung asawa, meron siyang entitlement doon sa matrimonial home. Meaning yung bahay na tinitirahan niyo, kahit na wala kang contribution doon. Kung wala kayong prenuptial agreement, which is I don't think that there's a prenuptial agreement in this case.
Okay.
Pero kung walang ganon, so yeah, may entitlement siya doon and it's usually half. So parehas kayo nung asawa mo, kahit minana niya yon or binili niya yon on his own, meron kang entitlement. But again, yung exceptions muna, siguro hindi na natin muna i-discuss, medyo mahaba yon.
Sige.
Pero we start with that. So yes, may entitlement. And kaya nga siya pinasign kasi di ba sinabi niya, she was obliged to sign para makapag-reverse mortgage, et cetera. So that's why the reason na kailangan niyang i-sign kasi nga may entitlement siya. Even if wala siya dun sa titulo, wala siya sa title, pero since asawa siya, mayroon siyang entitlement.
Alright.
And that's why yung mga banks din na nagbibigay ng mga mortgages, Sinisigurado nila na later on walang maghahabol sa kanila.
Mm.
Like yung spouse na sasabihin, "Oh, half niyan akin yan, eh, bakit binigyan niyo siya ng loan, whatever." So yun, ngayon pa lang pina-sign ka na para later on wala kang pwedeng ireklamo.
Yeah.
So yun yun, kaya ka pina-sign kasi may entitlement ka. At nasa sa'yo din, by the way, wala, hindi ka dapat napipilitan ano, kasi nga para kang napilitan na nagpirma. Hindi dapat bago ka pumirma isipin mo din, once na pumirma ka, yun na yun.
Hmm. <chuckles>
I mean, most likely nga may ILA pa ito, may lawyer din na somehow nag-advice sa'yo.
Mhm. Okey.
Kasi that's part of the ano, protocol din ng mga banks na dapat may lawyer na nag-advice bago ka nag-sign. So anyway, yun yun, kaya ka pinag-sign kasi may entitlement ka. So yun muna. And then yung friend dun sa will.
Yan, may will. Oo, 'no?
Pwede ba yun? Well, pwede in the sense na kasi yung will, personal yan sa tao.
Mhm.
Kung sino yung gusto niyang pamanahan basically, yun nga, gusto niya aso niya, pamanahan niya, pusa niya, pwede yun. <chuckles> For as long as na-discharge niya din yung mga obligation niya. So kung may obligation siya, halimbawa sa mga anak, gano'n. I don't think there is walang na-mention dito. But anyway, kung may anak at kung may mga legal obligations or obligation sa asawa after separation, ganyan, kailangan ma-discharge muna yung mga obligation na yun.
Mhm.
But after the discharge of it, kung may extra pa na pwedeng ipamigay, free naman yung tao na ipamigay yun, yun nga, kahit kanino, sa kaibigan niya, sa asawa niya, sa aso niya, <chuckles> pwede yan.
Okey. So oh, teka muna, eh, paano nga yun?
Hmm.
So kunyari, knock on wood, something happens to the hubby.
Mm.
So ang may-ari ngayon ng bahay, ano yun?
So sila, I think sila, unang-una siguro I am just assuming yung hubby lang yung nasa titulo, siya lang. I mean, yun yung understanding ko dun sa kwento mo.
Oh. Yeah, oh.
Pero since asawa siya, meron nga siyang claim dun. So pwede siya mag-claim nung half nun kahit wala siya sa titulo. So in effect, silang dalawa yung may-ari nung bahay.
No, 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 I mean the friend.
So Ah, the friend, wala. I don't know kung merong sa ngayon merong ano yung friend, kung merong entitlement for now, pero sa will Sorry.
No, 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 sorry, sorry, Jake, ah. What if nag-pass away na si hubby?
Hmm.
Tinotoo niya na nilagay niya sa will, "Oh, yung bahay ko, bibigay ko dito sa kaibigan ko."
Ah, ayun nga.
So, kahati ni misis yung kaibigan?
Ayun nga, so
Eh, like
Possibly dun sa kasi yung mapupunta naman dun sa friend, yung share lang nung hubby.
Oh, oh no, okey.
Eh, yung share ni hubby pwede niya ipamigay yun kahit kanino, eh. Yung share ni hubby, 'di ba?
Okey.
So yung 50% share ni hubby. Yung 50% share niya, eh, kanya yun.
Okey.
So hindi pwedeng ipamigay ni hubby yun.
Oh, no,
Kanya yun.
Pero yung 50% share ni hubby, pwedeng ipamigay ni hubby yung kahit kanino, yun nga, kahit sa aso niya, pwede kahit kanino.
Ah, Oh my.
It's not like nga sa Philippines na somehow it has to go to the spouse, ganito, di ba? So, meron kasi tayong tinatawag na forced heirs.
Oh.
You have to give it to your spouse or to your mga gano'n, eh. Dito sa Canada walang gano'n, walang free siya na pamigay kahit kanino, kaibigan niya ba, hindi niya kakilala, basta pero ang importante kanya yun, it's his to give away.
Oh no. Alright. So yung tanong ni email sender na, pwede ba niyang gawin yun, yung ibigay through his will to his friend without my approval?
Mm.
Pwede.
Yes, pwede. Kasi yung will hindi kailangan ng approval ng kahit kanino yun, eh.
Okay. Okay.
Dun lang sa tao. Pero again, yung share niya lang ang pwede niya ipamigay.
Oo. Kasi siguro iniisip ni email sender, nako, ngayon, oh, kunyari lang, no?
Yun lang.
Something happens to hubby, ibebenta na lang, hindi na niya likely, the best scenario is siguro for them to liquidate the house. I-separate nila yung earnings ng friend, kung ganon.
Pwede din. Pwede din kung yun nga medyo na nangangamba siya, pwede niya nang i-trigger yun kung gusto niya, para mapaghati-hatian na, makuha niya na yung share niya.
Oo. Okay.
So, parang gano'n din lang naman na eventually, yung share ni hubby, kung nakuha niya yun, bahala na siya kung kanino niya ibigay yun.
Oh. Okay. O ngayon, may isa pang tao sa eksena, the sister.
The sister, ayan, 'yan, 'yan, Additional layer ng complication.
Ayan. May claim din daw siya dahil it's an ancestral home.
So, may claim. So, tingnan natin kung ano yung claim ni sister. So, kasi namana yun nung hubby niya sa mga magulang nga, di ba?
Okay. Mm-hmm.
So, nung namana, may will ba yung mga ano? But anyway, nung napunta sa hubby niya, legal ba lahat? Wala bang utang yung mga magulang niya dun kay sister?
Okay.
Eh, kung meron, 'di bayaran. Pero kasi malamang siyempre yung sister niya adult na rin naman. So, yun nga, technically wala ng obligation dito kasi, as you know, di ba, pagka adult ka na, wala ng obligasyon sa atin ng mga magulang natin, eh. Unlike sa Philippines kahit gaano ka katanda, di ba, I mean somehow may anak ka pa din, so may obligation pa rin yung mga magulang, mga gano'n ba.
Okay. Mm-hmm.
Eh, dito once na napag-aral ka na nila, adult ka na, tapos na, hanggang dun na lang. So, kung pamanahan ka o hindi, well, that's an option na lang. Hindi yun necessarily na sa'yo ipapamana kung ano man, di ba?
I see.
So, kung si sister somehow hindi napamanahan, pero wala namang utang yung mga parents nila sa kanya, then walang habol si sister, ano pang habol niya?
Okay. Alright. Oh.
Kung malinaw supposedly yun na kung sa binigay dun sa hubby niya, 'di yun na yun.
So at least that's
Wala nang pwedeng ihabol pa si sister dun.
Alright. Okay. Yun, klaro yun, ano? O sige, ito naman, isa pa niyong, ibuo na lang natin tong mga concerns niya, no, na she wants to know what she needs to know <laughs> sakaling matuloy siya sa separation or divorce.
Yeah, yeah. You're right.
Okay, retired na si hubby.
Yeah.
May pension ang nakukuha si hubby.
Yeah.
Siya nag-work pa, si email sender. Susustentuhan niya pa ba yun? When they...
So yan, napag-usapan din natin from the previous episode, ano, yung spousal support na tinatawag.
Oo.
So potentially lang, ito potentially kasi nga very complicated din ito. Pero kung yung isa mas malaki yung kinikita versus the other, and then yung tao or yung spouse na malaki ang kinikita, kailangan niya ng support para maging ano siya, ma-maintain yung lifestyle niya, sabihin natin gano'n. Pwede siyang mag-claim ng spousal support. So potentially, pwedeng magbigay yung taong mas malaki ang kita, pwede siyang magbigay ng portion ng kinikita niya dun sa lower earning spouse para somehow mag-equalize yung income nila, at least in the meantime.
Yun. Oh, what do you mean in the meantime?
So may ano rin kasi yan, merong hangganan, merong certain period. And usually nga like 1:1 kung gaano sila kahabang nagsama, gano'n din kahaba yung period.
Oh, yeah.
Pero again, this is just a rough computation na para lang meron tayong starting point.
Yeah, okay.
Pero gano'n. So somehow may potential na magbigay ng spousal support.
Okay. Well, 11 years na siya dito, nasabi niya eh, husband of 11 years.
So yeah, so kung 11 years na sila, so mga gano'n din, mga 11 years siyang magbibigay ng support. Pero again, that's just a start.
If the email sender is concerned about how much of her salary will be given, in a way, Jake, parang nakatulong na merong pension si lalaki.
Yeah, definitely, definitely.
Kasi hahabulin lang para maging pantay yung kita nila kung mas mataas yung kinikita ng babae.
Correct, correct. Correct. Exactly. That's the thing. That's how it's done. That's how it's computed. Kung ano lang yung lagpas niya dun sa pensyon, yun lang yung hahatiin.
Oo. Yun.
So, hindi naman yung buong kalahati ng kinikita niya, pero kung ano lang yung lumagpas dun sa pensyon nung husband niya.
I see. As opposed kasi guys, baka hindi nila napanood yung previous episode natin. Kunyari, walang income etong si husband, tapos naghiwalay sila, ang mangyayari, magiging 50-50.
Half half talaga, oo.
Half nung sweldo ni email sender yung ibibigay kasi nga para maging equal yung kanila.
Yeah. Yes. Correct, oo, correct. So tama ka din dun, Ina, nakatulong na may pensyon siya.
Oh.
Oo. Okay. Naku po. Well, the other things, no, parang medyo personal na to. Sabi mo nga, no, yung pag-threaten ng kanyang life, ano na yan, it's a criminal offense.
Right.
She can take action. Kapag, oo, naku, ibang issue na yun, ano, kapag kasuhan mo ng
Yeah, ibang issue na yun. Tsaka ito, related to that kasi ayan, narinig ko verbally abusive, tapos dun sa household chores, siya lang daw gumagawa. Somehow naman din kasi yun nga, dito sa Canada mabilis nga lang din mag-separate, 'di ba? So, I'm not saying <laughs> baka lang kasi ma-misinterpret niyo ako pero, kung hindi ka happy dun sa relationship, parang sinasabi ni Canada na madali naman makipaghiwalay, eh. Parang, eh, di umalis ka diyan, parang gano'n. So, huwag mong pilitin yung sarili mo na manatili diyan kasi kung gusto mo mag-stay, 'di that's your decision, parang gano'n.
Oo, no.
And somehow, tinanggap mo yung kung ano man yung mga faults nung relationship na yun or nung tao, 'di ba, na hindi siya marunong maglinis whatsoever. Somehow tinanggap mo yun kasi anyway, yun naman ang point nung usually ng relationship, 'di ba? Like give and take or you have to tolerate each other somehow, 'di ba?
Yeah.
Pero kung at some point na hindi ka na nga, happy or ayaw mo na, yun, napakadali mag-separate, eh.
Oo. Ay naku, eh, but of oo, understandably, naintindihan ko naman si email sender.
Alis ka <chuckles>
Siyempre gusto niya malaman yung consequences of that.
na. Of course. Of course, yeah, definitely, and that's why we're here and hopefully nabigyan natin ng konting liwanag.
Oo.
So yun nga, review natin ng konti. Matrimonial property, yes, you have entitlements.
Yes.
Kapag naghiwalay kayo, pwede mong ipaglaban yung entitlements mo dun. Yung sa spousal support, depende kung sino mas may malaking income. Pero kung somehow independent naman siya, pwede namang walang ano, spousal support. Ano pa ba yung nabanggit? So yeah, yung matrimonial property, medyo safe ka doon.
Oo.
So kahit may sister na medyo umeeksena, medyo I think mahina yung claim ng sister.
What if si email sender says or asks, Jake, paano kung gusto ko labanan yung ano, yung idea na ipamimigay nung asawa ko dun sa kaibigan niya through a will, yung half, yung share niya sa bahay, meron ba akong magagawa para labanan yun?
Mm. Oo. Parang wala, eh, parang sacred yun, eh, kasi yung will, kung anong gusto niyang gawin sa assets niya, siya lang ang makakapag-decide nun, eh.
Wala, oh.
Kung kanino niya man yun ipamigay, eh.
I see.
As long as he's free to give them in the sense na yun nga, yung mga obligation niya, na-discharge niya na, yung mga pinagkakautangan niya, nabayaran niya na lahat.
Oo.
So
I see.
yun yung condition lang nun. Car payments.
Ay, yung car payments pala, nakalimutan ko.
Hmm.
Okay, gusto niya, pwede ba niya makuha yung kotse kung siya naman daw nagbabayad?
So ganito, yeah, madalas din lumalabas yung mga ganyang usapan ano. So, kung kayo pa, 'di ba, like ngayon kayo pa naman. Yung isa nagbabayad, yung isa hindi, it doesn't really matter, eh. It doesn't matter kung kaninong bulsa nanggaling yung pambayad, eh.
Oo.
It's the same parang conjugal asset, eh, which means 50-50 kayo dun, hati kayo dun.
Oo. Mm. I See. Okay. Oh, ayun. I think we answered all of her concerns, her questions.
I think, yeah, <laughs> nilista ko naman and I think na napasadahan natin yung mga tanong niya.
Oo. Okay. Well, oh, FYI guys, no, the email sender requested talaga that we do this topic and she said okay lang daw. Yeah. Anyway, okay, Jake, thank you so much. That's been so informative. Maraming maraming salamat sa iyo. Oh, guys, again, if you have more questions, yan, isa po sa expertise ni Jake, ang family law.
You're welcome.
That is his email down there, crawling down there, so you can get in touch with him if you want to. Okay, so for now, we will end this episode here, guys. I'll see you guys in the next one. Bye!